Nasawi ang isang magsasaka matapos barilin sa Tukanalipao, Mamasapano, Maguindanao del Sur. Si Joelyn de la Cruz sa Blotter.
Kinilala ang biktima na si Mahandi Katua, nineteen years old, residente ng Barangay Duganen, Shariff Saydona Mustapha. Naganap ang pamamaril alas nuwebe trenta ng hapon, a bente ng Abril. Base sa investigasyon ng otoridad, minamaneho ng biktima ang kanyang motorsiklo nang pagbabarilin ito ng hindi pa kilalang salarin. Nagtamo ang biktima ng mga tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng katawan nito. Rido ang isa sa mga anggulong tinututukan ng otoridad motibo sa krimen. Joelyn de la Cruz, IMINDS, Philippines.